Bigat ng ulo mo. <laughs>
Uy. Ano ba? Ang ingay mo.
Hindi matuloy-tuloy ang kanyang tulog. Tulog na. Hayaan mo yung palad ni Palo mo dyan. Hmm. Sleep na. Close your eyes.
Ano, ano ko, punta ko kaya sa school? Sa teacher, ano? Sino yun? Padilla?
Hintayin mo na lang, apo mo. Tapos, samahan mo na lang siya. Pero sinabihan ko na yung tatay eh.
Hindi nga kayo sweldo. Kailangan may dala kayong request.
O baka nasa kamay na nga ni ano, ni, ni Rima.
Ano?
Baka dala niya.
Hindi pwede kukuha kayo ng ano.
Kasi sinabihan na sila eh. Una pa, sinabihan na sila. May request yan ng school.
Nagugutom tong pagkat ko na.
<laughs> Ano yung mata mo? Sus, Maria Joseph. Oh, ipikit mo na kasi yan. Itulog mo na yan. Sleep, my Ming Ming. Sleep na. Hindi na nakikita yung kanyang mga... Ay, didilat ulit. <laughs> Sleep na. Close your eyes na. Matutulog na ang Mingming. Ang pogi-pogi naman yan. <laughs> Okay, tulog na siya po. Yan na. Ay, dilat ulit. <laughs> Ah, nangangalay na si Palo. Na, tulog na. Close your eyes. Hmm. Hmm. Tulog na yan. Tulog na Mimi namin. Tulog na yan.